Hello guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na to, pag-uusapan natin or magbibigay lang po ako ng update about po dito kay Bloom Cash. Sa mga hindi pa napanood yung previous review natin kay Bloom Cash, ito po yung update para dito. So, mula noon, nung nireview po natin si Bloom Cash hanggang ngayon ay wala po siyang pinagbabago. So, although rehistrado po siya sa Securities and Exchange Commission under po kay Convenience Cash Lending Corporation, pero yung pagiging loan shark niya at data privacy violators ay nanatili pa rin mula noon hanggang ngayon. Kaya mag-ingat po kayo sa pag-utang dito sa Bloom Cash na to. Hindi po siya nakakatulong sa inyo kapag kayo po ay nangangailangan ng pera or siguro pa mayroon kayong emergency needs ngayon at nakita nyo po ito, please parang awa nyo na, huwag nyo pong ilagay sa alanganin yung reputasyon ninyo at yung sarili ninyo dahil marami po tayong natatanggap na reklamo tungkol po kay Bloom Cash na ganun pa rin, malaki pa rin ang processing fee nila, mataas pa rin ang interest at short term lang din ang binibigay nilang palugit sa inyong utang at kailangan nyo po siyang ibalik within 7 days. So kung kayo po ay umutang sa kanila, please wag na po kayong mag-reloan. O and then kung wala kayong pambayad din dito, wag po kayong humiram sa ibang OLA para mabayaran itong Bloom Cash na to. So mag-isip po kayo ng mabuti kung okay pa ba yung financial status ninyo pag utang ninyo sa mga online lending app na loan shark, lalo na itong Bloom Cash. And then kung hindi po kayo makapagbayad sa kanila, sigurado aasahan nyo po na sila po talaga ay manggugulo at manghaharas po sa inyo. Yung mga collectors nila. Once kasi may overdue kayo, ipo-forward po nila yung pangalan nyo po sa mga collectors nila, third party collectors, at yung mga third party collectors, sila po yung gagawa ng siguro ikakasama sa inyo at ikakasira ng inyong magandang reputasyon. Kaya hindi talaga magandang umutang po sa mga online lending app, lalo na yung mga kinukonsider natin sa ating review ng mga loan shark. At isa nga ito si Bloom Cash. So please layuan nyo po ito dahil hindi lang po sila makakasira sa inyong financial status at makakasira sa inyong reputasyon. Maaari pa kayong magkakasakit. Lalo na pag nag-umpisa na po silang nangharas at nananakot sa inyo. Hindi lang po yun, mababantaan pa kayo.
Yung pambabanta nila ay sigurado pong talagang magbe-breakdown ka dahil sobra-sobra na po at below the belt na po yan. So mag-ingat lang po kayo guys, huwag lang po kayong padadala. Kung mayroon po kayong pangangailangan ng pera, hanggat maaari po ay huwag po kayong lumapit or huwag po kayong umutang sa mga online lending app. Lalo na yung mga loan shark. Based po sa experience ng mga followers natin, talagang nagsisisi sila kung bakit po sila umutang sa mga online lending app. Kaya please layuan niyo po. And kung kayo po ay gustong sumuporta dito sa aming YouTube channel, please i-subscribe niyo po ang aming channel para po kayo ay palaging updated sa mga iba't ibang review natin ng mga loan shark na online lending app. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam.